Sa mga fellow natin uh, sa negosyo, mas maraming problema kaysa sa trabaho. Pero ganun lang, ituloy-tuloy mo lang yan. Huwag mo lang susukuan, makukuha mo din ang tagumpay. Marvin Malabanan, then uh, ang business ko ay isang nachos. So ginawa ko siyang uh, street food kasi hindi naman siya common as a street food. So ayun, uh, nakita ko lang dito yung idea na to sa ibang lugar. Then uh, dito sa atin, sa Batanes, wala pang ganito na naging street food, di ba? So ayun, uh, dinala ko dito din, okay naman, nagki-click naman siya. So ayun, uh, marami kami natutunan kay Sir Joey, sa, lalo-lalo na sa mga uh, strategies, kung paano gagawin dahil small business pa lang din kami. So ako, uh, nalinawan din ako sa mga sinabi niya, pero uh, ito ay gagamitin ko para sa ipapalaki pa o ikaunlad pa ng aking business. Maraming maraming salamat po kay Sir Joey dahil uh, tinutulungan, tinututukan niya tayo mga small, uh, medium enterprise, then uh, yun nga, yung mga maliliit na negosyante. So, ayun lang, sana uh, magpatuloy pa po yung advocacy at marami pa silang matulungan. Salamat! Sa mga fellow natin uh, sa negosyo, mas maraming problema kaysa sa trabaho. Pero ganun lang, ituloy-tuloy mo lang yan. Huwag mo lang susukuan, makukuha mo din ang tagumpay.